Magandang umaga mga ka-agri. Ay, ipapakita ko nga pala sa inyo ngayon, ang ituturo ko ay kung bakit ba kailangang magtanggal ng unang bunga sa ating pakwan o watermelon mga ka-agri. Ayan. May mga bunga na tong pakwan ko mga ka-agri. Ayan. Ayan o. Nakikita ba? Ayan. Marami na siyang bunga mga ka-agri. At ang ipapakita ko sa inyo kung bakit ako nagtatanggal o mas nirerekomenda na una, tanggalin yung unang bunga mga ka-agri. Kasi hahanap tayo mga ka-agri ng uh, may unang bunga. Ito, katulad nito mga ka-agri oh. Ganyan pa lang siya kalaki. Pero may bunga na siya na hindi pa naman dapat mga ka-agri. Ganyan lang siya kalalaki. Pero yan, magtutuloy na yan. Kaya lang hindi siya ganun kalaki mga ka-agri. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin siya. Anong benepisyo nito mga ka-agri? Una, eto, maliit nga siya mga ka-agri. Hindi siya, ang hinahanap kasi ng mga buyer ngayon ay yung malalaki. Kaya hindi ito ideal na palakihin. Makikita naman natin mga ka-agri, ayan, may sum- ay, dito tayo nagtanggal. Ayan. Kung susundan natin siya, ito hindi na, hindi niya sanga to, ito. Ito yung sanga niya. Dito tayo nagtanggal, ayan oh. Kung susundan natin siya mga ka-agri, ayan. Meron siyang maliit na bunga dyan. Yan ang pagtutuloyin natin mga ka-agri. Malaki na yan. Yun ang unang benepisyo mga ka-agri. Malaki yung magiging bunga na yan. Ikalawa, pag may bunga na kasi siya rito mga ka-agri na pinapalaki, ito yung main niya. Ayan. Etong mga sanga niya mga ka-agri, hindi na mamumunga. Pero dahil tinanggal natin yon, itong sanga na to, ayan o, susundan lang natin mga ka-agri. Nandito siya, ito yung sanga niya. Ayan. Ito mga ka-agri, itong sanga na to, sanga niya, ito dito galing yan sa may pinagtanggalan natin ng bunga. Ayan, may sanga siyang ganyan, isa. Bali dalawa yan, pero natagalan siguro lumaki. Ito lang ginawa kong halimbawa mga ka-agri. Ito, magkakaroon siya ng bunga ngayon dahil sasabay siya rito sa dito, sa may isa na to. Pag nauna kasing mamunga itong main mga ka-agri, kad-, kadalasan hindi na namumunga itong sanga.
Sa experience ko lang mga ka-agri, madalas kasi mag-, nagtatanim din ako ng pakwan, kaya yun, sa experience ko is sineshare ko na sa inyo mga ka-agri. Ayan, o, katulad nito. Oh. Ayan. Meron siyang sangang tatlo mga ka-agri. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo. Ito yung main. Susundan natin mga ka-agri. Ayan, ganyan. Ganyan, may bunga na siya. Ayan mga ka-agri, oh. Tapos, may bunga na siya. Dito dapat siya mamumunga. Hindi, kung makikita nyo, malaki na siya. Pero hindi pa siya namumukadkad. Mas lalaki pa yan. Tapos yuyuko yan mga ka-agri. Etong nauna na to, hindi na magtutuloy yan pag pinatabaan mga ka-agri. Kusa na yan malalaglag. Pero kung magtutuloy man siya, kailangan nating i-mano-mano yan na alisin mga ka-agri para lumaki ito. Ikalawa, eto, tong sanga na to, yung sanga niya, sasabay ito mga ka-agri at mamumunga rin siya. Ayun o, meron o. Kung mauna mang mamunga itong sanga mga ka-agri, etong main, mamumunga talaga siya. Kahit may bunga na dito. Ang kaibahan, ang kaibahan nga lang mga ka-agri, pag namunga tong main, nauna, hindi na mamumunga tong sanga. Yan. Sana na gets nyo mga ka-agri. Medyo magulo talaga yung paliwanag ko. Ayan o. Nalalaglag din yung bunga mga ka-agri ng kusa kapag ka nilakasan natin ng pataba. Pag ayaw pa natin siyang pabungahin. Ayan o. Pero pag hindi siya nalaglag mga ka-agri, mapipilitan tayo natin siyang i-mano-mano na alisin. Yun lang mga ka-agri, sana may natutunan kayo. At marami ng bunga itong pakwan ko mga ka-agri. Ayun. Papakita ko lang sa inyo yung mga bunga mga ka-agri. Ayun, o. Ito. Yung ganito mga ka-agri, ayun o. May uod. Kailangan rin natin siyang alisin kasi lumaki man to mga ka-agri, uh, reject na rin to. Sa susunod na lang tayo magpabunga. Ayun o. May susunod pa naman dyan, siguradong meron. Ayun o. Ito yung dito tayo nagtanggal. Ayun. So, pag sinundan natin yan, may meron pang susunod dyan mga ka-agri. Ayun o. Ayun o. At kung tatanggalin pa ulit natin yan, may susunod pa rin dyan. Ayan, dyan sa may sanga na yan. Kaya huwag tayo mag, kuan, mag, kuan na magtanggal mga ka-agri. Ayun. Ang dami niya ng bunga. Oh. Yun lang mga ka-agri, salamat. Uh, in-update ko lang yung mga nag-subscribe na nagtiyaga sa YouTube channel ko mga ka-agri. In-update ko lang sa aking bagong tanim ulit ngayon na pakwan. Maraming salamat mga ka-agri.